Paano nga ba makaacquired ng magandang materyales kahit hindi pa kaya ng bulsa? Example, White Kelso, Mount Banahaw Line, Dukhal si Lemon. Sa panahon ngayon, idol, madali na lang. Maghanap ka ng legit na tao na bumibili sa kanila. Bumibili ng gusto mong bloodline, imported line, legit na breeder, tsaka mapagkakatiwalaan mo pagdating sa breeding. Sa ganung paraan, idol, mapapababa natin yung presyo. Hindi authentic, pero anak po ng authentic nila. Sample, kay Billy Canlas, Sabong Pinas, Junjun Pe. Paano kung hindi pa rin kaya? Simple lang, maghanap ka naman ng tao na bumibili sa bumibili ng gusto mong bloodline. Sample ko na yung sarili ko, mga idol. Sa ganung paraan, at least alam nyo yung history ng mga pinanggagalingan. Bumili ka sa akin. Tapos, i-check mo yung history ng pinagbilan ko. Tapos, yung pinagbilan ko, makikita mo yung pinagbilan niya. So, sa ganung paraan, napababa na natin yung presyo. Tayo, nag-out tayo day old, four hundred, four fifty lang. So, ganun lang ang sistema, idol, para mapababa yung presyo na gusto mong quality. Ang sinasabi, kahit sa backyard, malalakas na ngayon.